Pwede tayo kumain pala.
Ayan. Tayo natin sila.
Anong hinihintay natin?
Ito kakabsat, mga bunsoy, tanghalian namin ngayong tanghali. Ito, masarap oh. Dinakdakan, munggo. Munggo tapos eh, sinigang na ano, sinigang na miso yata yun. Eh. Sinigang na miso.
Nasaan? Tingnan ko.
Sinigang na miso ng isda.
Alam mo pala. Ako hindi ako kumakain.
Tapos ito, munggo. Tapos ito, dinakdakan. Hmm. Kain kami, kami nila Mater, Manang Gina.
Kasama mo.
Ha?
Sino kausap?
Kausap ko itong telepono. Mga viewers sa YouTube. Yan. Kain-kain tayo.
Tignan mo nga kung meron tayong pang
Wala pa yung dalawang brother ko eh. Ay, si Erpat andito. Si Manang Gina, yung caregiver. Ito, dinakdakan.
Hindi, dito pwede rin tayo makakain.
Uh, munggo.
Eh, wala pa ata.
Ito yung sinigang sa miso. Lumang ano siya? Lumang, parang lumang bahay na kinonvert sa ano. Ginawang restaurant. Oh, yan, yan ang, yan ang ano nito eh. Yun ang motive ng restaurant na to. Ang pangalan nito is, teka, lalabas tayo. Maganda eh, maganda yung restaurant. Mga antik. Tignan natin sa labas yung pangalan. Lalabas tayo. Eh dito lang tayo sa may, sa may Katipunan Avenue lang to. Oo. Dito. Yung pangalan ng restaurant, Balay, Balay Ligaya Restaurant, Home of Best Filipino Dishes. Yan. Now serving breakfast. Open siya from seven A M to eleven P M. Oh, ito ang Kalayaan, ito ang Katipunan Avenue. Pag dinire-diretso mo to, uh, tagod mo Ateneo, yung mga eskwelahan, Ateneo, Miriam, Miriam College, yan. Ito. Yan yung itsura ng ano, Balay Ligaya. Siguro Ilocano rin may-ari nito. Malamang, no? Yan, oh. Balay Ligaya Restaurant, home of best Filipino dishes. Now serving. Yan. Dito sa ano to, sa Katipunan Avenue. Balay Ligaya. Open siya from six to eleven. six ng umaga to eleven ng gabi. Tinatanong ko nga kaagad kung nakapag, nakapag-vlog na ba rito si Kayo Chubero. Hindi pa daw. Naunahan ko pa. Balay Ligaya. Ganito ang makabagandang ano eh, uh, content. Ah, lumang balay. Yan. Lakad-lakad lang tayo.
Yung mga typical, oh. Mga old, yung mga old items. Yun. Para may mini museum siya. Para, para may maliit siyang museum. Yan. Yun, oh. Yung mga old antique items. Dito sa Balay, ano. Dito kami kakain. Tapos para may maliit siyang museum. Actually, bahay niya siguro dati to. Bahay ito dati, kinonvert na parang kainan, museum. Yan. Yan, mga old crucifix. Yan. Yan, yung mga sinauna. Magasera nung una. Yan. Yung mga ano, <laughs> yung mga ano na paggamit ng pang ano, uh, pang billiards. Sa sungka. May sungka pa, no? Kompleto. Kompleto sa antique items tong may-ari. Yan. Graduate pala siya ng University of Manila. Yan. Kompleto. Pag antique dealer ka, pwede ka rin maglako dito. Siguro bumibili rin siya ng mga lumang mga bag, mga antique items, ganun. Balay Ligaya Restaurant pala. Talagang pangalan niya. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Kakain na kami maya-maya. Yan, Balay Ligaya Restaurant, home of best Filipino dishes. Katipunan Avenue, Quezon City. Yun po. Kain-kain na. Yan, makain na kami.
Pero you see here, it's uh, for sale naman.
Kain na kami.
Ang maganda dito,
Sinigang, sinigang na miso, munggo, saka dinakdakan.
ang mga old houses, ginawa nilang ganito na.
Kain-kain na tayo. Bye-bye.
Tapos isda na buro.
Ingat.
Sorry. Pero Ilocano dish.
Kabsat, mga bunsoy.